Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. We have creativity. So, ayan, pwedeng sobrang sipag nyo ngayong araw na ito. Parang ang daming ideas po na, ano ba, pabalik-balik ba sa inyong isipan. We have new beginnings. Pwede ngayong araw lang kayo magkakaroon ng time para gawin yan, para umpisahan. We have slow but steady. Yes, yung iba nga po sa inyo. Pwedeng ang dami-dami talaga ninyong ideas, earth signs, pero pwedeng hindi nyo kasi mabigyan ng oras or di nyo ba alam kung ano ba yung uunahin ninyo. So, ngayong araw, baka makapag-decide kayo kung may ipopursue ba kayo dito. Tignan po natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. What is creativity, Spirit Guide? Ano po ba ang creativity na ito for earth signs ngayong araw? Meron tayo ditong The Tower, meron tayo ditong The Hanged Man. Ayan. So, parang ano ba, merong ditong isang pangyayari na magbibigay spark dito sa mga ideas mo. So, parang mapipilitan yung iba sa inyo na kumilos. Oo. Parang may pilitan na mangyayari dito. Ayan po, baka may nagyayaya sa inyo. Hindi ko alam kung uminom ba yan. <laughs> Ano ba yan? May nagyayaya sa inyo na for some activity, earth signs. Meron tayo ditong Two of Wands. So, ito. So, nagmo-move forward yung iba talaga sa inyo. Or naka-move forward na kayo. Ayan o, you are embracing change na talaga. So, pwedeng ayan, may mga sinusunog ba kayo? May mga tinatapon ba kayo na mga kalat-kalat ngayong araw na ito? Or meron kayong mga tinatapon na talaga na memories? Ayan, pwedeng, ano ba, mga bigay sa inyo, pwedeng sinisira nyo na, tinatapon or pinapamigay nyo na. Slow but steady, we have Ten of Cups. Ayan. So, pagdating po dito sa inyong family, sa kasiyahan mo, ayan, hindi ka na padalos-dalos, earth signs. Pagdating sa happiness ng family mo, so pwede po na may mga ginagawa kayong hakbang, pero pang, pang long terms na siya. Yan. So, happy naman po kayo sa inyong family, sa stability ninyo. Siguro not sa stability yung iba sa inyo. More on sa family, happy kayo. Pero gusto nyo pa silang bigyan ng stability. So, tignan natin. Ayan. So, may blessings kasi na paparating for your family. So, pwedeng ito, medyo matagal nyo nang hinihintay na blessings, baka po ibibigay na. Ano bang blessings yan? O, yan yung tanong kasi ng iba sa inyo. Ano po kayang blessings yon? Tignan natin.
Okay, judgment. Okay, so blessing of forgiveness. And uh, blessing ito, bakit? Kasi meron po dito na makaka-realize na ng worth. Meron dito makaka-realize na kung ano ba talaga yung gusto niya sa buhay. So, pwedeng sabihin natin, meron ka ditong family members, earth signs na parang ano ba, tamad-tamad kumilos. So, pwedeng ngayong araw na to, ayan, magugulat ka na lang kasi parang ano, maisipan niya maghanap ng trabaho, tipong ganyan. So, tignan po natin ano pa yung mensahe, Spirit Guide. Ano pa po ang mensahe natin for earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn. Pagdating po sa trabaho. Pagdating sa trabaho, Spirit Guide, tignan natin. So, balasahin muna natin para po tuloy-tuloy tayo dito. We have, ayan, Nine of Swords, Queen of Pentacles. So, nag-overthink yung iba sa inyo dito. Hindi naman nag-overthink. Puyat po yung iba sa inyo. Kasi sobrang nga po talagang ano ninyo. Parang sobrang sipag nyo ngayon, earth signs. Pagdating sa trabaho, hindi ko alam kung ano yung nalaklak ninyo or ano ba yung nainom nyo, nakain ninyo. Basta hindi nyo din maintindihan yung sarili ninyo. Parang sobra kayong ganadong magtrabaho. Na tipong iba sa inyo, nagpupuyat pa talaga kayo para tapusin yung mga ano, yung mga trabaho na parang pwede naman gawin kinabukasan sa office or sa workplace po ninyo. Ayan, siguro masyado mong na-appreciate yung mga nangyayaring good things sa life mo ngayon. So parang, di ba pag masaya kasi tayo, parang hindi tayo napapagod. So pwedeng yun yung nafe-feel mo. Pagdating naman po sa negosyo, we have the High Priestess. Tapos meron tayo ditong the Devil. Ayan. So pagdating naman sa negosyo, talagang uh, earth signs is ano mo na yan, parang sumado mo na nga eh, yung kung ano ba yung makikitain ninyo ngayong araw na ito. So ayan, parang halos yung iba sa inyo, ano, workaholic, parang pagdating din sa ano, pagdating dito sa inyong negosyo, talagang nakatutok kayo one hundred percent. Ayan po, 'di ba meron tayo ditong new beginnings, tas meron tayo ditong the devil. So pwede po na may mga ibe-break kayo dito ngayon na patterns pagdating sa negosyo. Ayan, so pwede rin na baka may i-release kayo ng mga new products. We have Two of Swords, pero nagdadalawang isip pa kasi yung iba sa inyo dito kung i-release nyo ba talaga. Pagdating naman po sa money, ayan, pagdating din sa inyong kaperahan, uh, medyo ano kayo dito eh, kontrolado nyo talaga. Medyo mabagal kayo talagang kumilos, earth signs, pagdating sa inyong money these days. Hindi dahil sa wala kayong pera, yung iba po sa inyo talaga kasi pinaghirapan nyo yung pera na yan, kaya naman mabagal lang yung kilos ninyo para masuri nyo din kung saan nyo ba talaga dinadala yung pera.
Ayan, baka nga kayo yung mabagal, pero yung pera ninyo mabilis. Mabilis maubos, earth signs. We have Page of Wands. Ah, okay. Meron po dito akong nakikita. Pwedeng nagsa-side hustle. Or naiisip nyo ngayon na mag-side hustle. Earth signs. Okay po yan. I-push nyo yan kasi sabi ko nga, di ba, nitong mga nakakaraan sa vlogs natin, na hindi na talaga sapat na isa lang yung source of income sa ngayon. Kung kaya nyong dagdagan, dagdagan nyo po. Di ba? Huwag kayong mahiya. Kasi di tayo mapapakain ng hiya natin. Totoo naman, di ba? So, ayun, pag-isipan nyo po yan. Ayan, mukhang may pinag-iisipan kayo dito. Baka may nag-aalok kasi sa inyo. Tignan po natin pagdating sa love life. Spirit guide, pagdating sa love life. Tignan natin. So, we have King of Swords. So, madaming mga single na earth signs is mas pinapagana ang isip kaysa sa puso. Yan. So, pwede po na mas tina- pinagtutuunan niyo talaga ng pansin ngayon is yung inyong trabaho, yung inyong stability. Kaya sabi ko kanina, meron dito workaholic talaga. Tignan natin. Para naman sa mga in a relationship, we have Four of Cups. Meron dito, pwedeng nasa relationship na lang kayo kasi naaawa kayo. Ayan, parang feeling nyo kasi wala kayong choice. Alam mo, yung nafe-feel ng iba sa inyo dito, parang hindi mo nafe-feel na priority ka ng person mo. Siguro, nagtatampo ka or earth signs may nagtatampo po sa inyo. Yan. So, ewan ko, meron kasi akong nafe-feel talaga dito. Parang nandito lang siya kasi pwedeng meron, meron sa mga in a relationship, meron na ba kayong anak? Ganyan. So, parang nagstay na lang yung person mo kasi parang no choice na siya. Diba? Kasi may mga anak na kayo. Ayun. So, sana wag dumating naman sa point na yan na parang nagstay na lang yung isang tao or nagstay ka na lang, earth signs, kasi may mga anak na kayo. So, mas maganda pa rin talaga na sabay kayo nag-grow ng person mo. So, pag-usapan nyo. Ayan. Pwedeng, hindi ko alam kung may naglalasing ba dito. We have Knight of Wands para naman po sa mga mag-asawa. So, ayan, masaya lang ngayon sa bahay. Masaya lang yung relationship ninyo. Yung asawa mo pwedeng, ano ba, uh, may mga newfound hobbies. Pwedeng sinusuportahan mo siya or baliktad, baka ikaw yung sinusuportahan ng asawa mo, earth signs. So, tingnan po natin ano pa ang mensahe, love message natin. Love message po, spirit guide. Meron tayo ditong I regret lying to you. So, ayan, may nagsisinungaling sa'yo dito. Merong tao dito po na hindi talaga siya nagsasabi ng totoo. Kahit ilang beses mo na tong tanungin or tinanong pala. We have navigating by the stars. Follow your bliss. So, follow your happiness. Yun yung sinasabi sa'yo dito. Masaya ka pa ba kung nasaan ka? Earth signs. Kung hindi na, ito na po yung chance mo. Or you, yes, meron ka naman talagang choice, 'di ba? Pwedeng pinipili mo lang talaga magstay sa isang lugar kasi Pwedeng, ano ba, nandyan ka na sa comfort zone mo. Yung iba naman po sa inyo, pwede kasi na ang dami-dami nyong uh, kinoconsider. Kaya di kayo makaalis. O, ito na po yung iyong lucky number. We have number, ayan, number two. Meron tayo ditong number fifteen, three, two, and thirty-nine. So, number two kasi is partnership. Ayan po. So, two, kailangan, ayan, pag sa relasyon, di ba, dapat dalawa kayo na nagde-decide, dalawa kayo. Ramdam mo yung person mo. So, ramdam mo pa ba ang person mo? Earth sign. So, ayan lang po ang mensahe para sa inyo ngayong araw na ito. Mag-ingat kayo always and more blessings to come.